Yun oh. Good morning mga kabikers. Dito tayo sa bandang Bato mga kabikers. Bato CamSur. Ganda dito mga kabikers ha. Yung mga kasama natin mga kabikers yun oh. Si Bro Clinton, Master Bong at saka si Kuya Romel. Hindi pa natin alam kung saan tayo pupunta. Sila nang bahala nito. Plano ko sana mga kabikers, Balatan. Kaso ayaw nila ng Balatan. Ayaw nilang umahon. <laughs> Sunod lang tayo sa kanila mga kabikers. Kung saan ang gusto nila. Suportaan natin. <laughs> Yun oh. Putik. Kung di ko tiningnan yung kamera ko, hindi na on. Di pala naka-video. <laughs> Di pala naka-on. Kanina pa ako ng istorya-istorya kanina. Di pala yung naka-on.
Kanina pa kami nakaready. Ito pala, wala naman.
<laughs> Wala. Wala pala yung kanina.
Ulitin na naman natin.
<laughs>
Balik na naman tayo. Babalik ulit tayo doon. Ikot ulit. Lakas ulit tayo dyan.
Kanina pa ako nagsasalita. Di pala yung naka-on. Yun. Ganda dito mga kabikers. Pupunta daw tayo sa New Zealand o Bato mga kabikers. Tingnan nga natin mga kabikers kung ano ang kagandahan ng New Zealand o Bato. Time check, 7:34. Walang araw mga kabikers. Makulimlim ang buong kalangitan. Yan o. Ganda dito mga kabikers. Pero during the Typhoon Kristine mga kabikers, itong dinadaanan natin dito, nagmisto lang dagat ito. Lubog to sa baha mga kabikers. Aha, yun na ata yung sinasabi ng New Zealand o Bato mga <laughs> kabikers. <laughs> New Zealand o Bato. Mukhang marami nang nagtitinda mga kabikers. Only in the Philippines lang yan. Ayan na mga kabikers, New Zealand o Bato. Oh, nandito yung mga <laughs>
Mga malulupit sa kainan.
mga malupit sa taga New Zealand. Galing pa to ng New Zealand. Puntahan daw natin mga kabikers. New Zealand o Bato. Ah, sarap ha.
New Zealand.
New Zealand.
Yun, oh. Galing ng New Zealand.
New Zealand, boy.
New Zealand. Ganda mag-relax dito. Yun, oh. Ito na ang New Zealand. Pero in the Philippines mga kabikers. Tara na. Dito na tayo, pauwi na muna. Pabalatan. Dito na masubukan ng ating full suspension. Ah, sarap. Yung paahon ba, kuya, yung sinabi mong maiksi lang.
Doon nga sa may malawak.
Oo, maiksi lang yun eh.
Maiksi lang yun. <laughs> Sigurado. Sa sobrang iksi nun, mga isang oras yun bago tayo makalabas.
Sakto yun. Baka mabitin.
Ah. Kanan.
Sabi mo
Yan oh. Nakalabas na kami sa New Zealand. Papunta na kami ng Italy. Banatan mo bro. Papunta tayo ng ano, Italy. Italy na to. <laughs> Matukad yun. Yun oh. Tulay is real. Panihap. Ganda mga kabikers. Turutu. Mga nag-Tour de France. Iyon oh. Malaki na yung ano dito master ah. Biglang lumaki. Mukhang ginawa ng four-way. Dito lang yan sa Pilipinas. Palakihan ng kalsada, di ba master? <laughs>
Pero delikado naman din sa gilid.
Grabe, laki ng kalsada dito ah. Mukhang gawing highway na nga talaga. Unang ahon of the day, 4.5 gradient, easy. Easy, easy. Welcome, Barangay San Francisco. Ano to kuya? Balatan. Balatan na.
Balatan na to.
Balatan. Ahon bro.
Ito
Kaliwa, kaliwa para sigurado. 5.2. Easy pa. Yung mga ano, mga 15.
Mamaya, hindi na yan 5. Tatlong 5 na yan.
Dito.
Ada.
Kaliwa. Kaliwa. Putik, nag-7 bro. Budol ba to bro? Parang binubudol na kami eh. Ikaw ang nauna eh. 8? 9? 9.2. Budol nga talaga to ni Bro Clinton. Yan ang tunay na New Zealand, no?
Ito baga, oh, pahingahan.
Dito ba tayo nag-ano?
Oh.
Tumigil?
Yan o.
Ano man?
Diretso.
Diretso. Lusong is real. Boylo para dibitin. Yun oh. Lusong mga kabikers. Tapos sabay ahon. Ito na master. Mukhang nakatingala na. Grabe mga kabikers. Bungad pa lang 9% na. Paano na kaya doon sa may tuktok oh? Pumapalo ng 10 mga kabikers. 11. Whew. Grabe na. Kunting recovery mga kabikers. 6. Tapos may ahon na naman. Grabe, tindi pala talaga dito ah. Ito yung nilulusong natin dati mga kabikers. Nung nagbalatan to Malawag Road tayo. Ngayon ahon natin. Mahaba-haba ito mga kabikers. Yeah. Grabe nga talaga. Di pa tayo tapos ha. Kita ba yan? Grabe yun ha. Kang nakatingala na naman yan. 8.3, 8.7, 9.2. Grabe mga kabikers. Pataas ng pataas. 10, 10.2, 10.6, 11. Grabe mga kabikers. 12.6, 13. Umabot yun ng 13% grade yung ahon na yan. Yun! Grabe yun mga kabikers. Hingal ako. Sila mga kabikers ha, mga praktisado yun ha. Dinidiretso pa yung ahon. Tara na mga kabikers. Ahon ulit. 10, 12, 13, 14, 14.1. Sumagad dito ng 14 mga kabikers. Ito na ang pinakamakunat nating inahon mga kabikers ha. Sa kalsada ito. Umabot ng 14. Kunat yun ha.
Yun o. Lusong ng kunti mga kabikers. Tapos may ahon na naman. Yun o. Kita ba dyan mga kabikers? Yung mga kasama natin wala na. Diniretso nila mga kabikers. Yun o. Ayun pala sila. 10, 12.
Kanina pa, 5 minutes na kami. <laughs>
Nagpahinga ako doon sa baba. <laughs>
Sabi na.
Hindi ko na diretso kasi mahirap naman pag diretsoin.
Oo, sabi na. Hindi mo madidiretso.
<laughs> Yun o mga kabikers. Pahiwi na tayo. Pabalatan. Pag kaliwa tayo dyan, Balatan.
Wala na, pansit na to.
Pag kanan, Nabua.
Hindi mataba nga pansit sa sabaw. Sabawan na nakakirap.
Yun o mga kabikers. Panabuan na tayo. Ah, ganda dito mga kabikers ha. Kang natapos na yung riprap dito, yung dating pagdaan natin, hindi pa tapos, under construction pa. Sarap ng palusong mga kabikers. Nakabawi rin tayo sa ahon natin kanina. Yeah. Kung ahon na naman ha. Ahon is real. Dito na tayo sa Sagumay, Nabua. Sarap pag may lusong. Ang magandang tubig. Uy, wala nang tubig, master. Wala na palang tubig, kuya. Kumbaga, ang tubig pala ito, pag umulan lang. Anak ng tipaklong.
Ito yung inahon natin mga kabikers na naka-rigid tayo. Pero ngayon, hindi na tayo rigid. Kaya ang sarap ng pakiramdam mga kabikers. Sarap. Mga ganitong lubak. Easy. Easy bitchy. Nung pag-ahon natin dito dati, umabot siya ng 8.4 gradient mga kabikers. Na ganito. Lubak-lubak. Mahirap to mga kabikers na naka-rigid tayo. Nahirapan ako nun eh. Tamang-tama lang talaga ito mga kabikers na nakaganito na yung setup natin. Kahit saan tayo dumaan, walang problema. Malubak man o patag, enjoy pa rin ang ating takbuhan. Yun mga kabikers. Balik na naman ulit sa highway. Panabua na tayo, Panabua. Ganda dito mga kabikers. Yan oh. Hindi ko alam mas mga kabikers kung anong pangalan dito. Sarap magbike. Yan oh. Nagpapainit lang mga kabikers. Rough road.
Rapi Road.
Mukhang babanatan na natin yung rough road na yun ha. Tara, rough road again.
Rough road na naman.
Banatan yung rough road. Tara na mga kabikers, rough road na naman. Iyon oh, ganda. Ah, rough road lang malakas mga kabikers. Pag dumaan tayo dito mga kabikers na ulan, nako, putik to. May tulay mga kabikers, dadaan natin tayo dyan.
Sarap. Buti na lang walang ulan. Uy, may akyat pa. Uy, grabe to. Grabe to mga kabikers. Hindi ako nakakambyo.
Wala daw view. Wala daw view pero hindi siya nakakambyo. Walang view, wala rin cambio.
Sarap magbike. First time dumaan dito. Tulay.
Tulay ng pag-ibig ito.
Yan o. Lusong Israel mga kabikers. Kalahin mo yun mga kabikers. May tulay pala doon. Yun mga kabikers. Papunta na tayo ng Nabua proper. Dito na tayo sa proper ng Nabua mga kabikers. Going to Iriga na tayo mga kabikers.
Ako, Master, dyan na.
Oh, dito na ako. Pakanan ako, master.
Hey, Master, thank you ah.
Okay.
Ingat.
Next time, master, doon tayo sa Ligao.
Dapat ano, kahit Sabado.
Amo.